Hello, good evening guys. Hindi lang kasi ako makatulog. Isip ko pamilya ko doon kasi ano, nagkaroon ng nagkagulo yung mga, I think, rebelde doon sa Bagong Bagyo, Sergio Osmeña sa amin. Takot nga eh. Sana matigil na yun, no? Kaya ako makatulog. Taga Sergio Osmeña kasi ako. Date September fifteen, twenty twenty-three na naman na ano, ulit, nagkagulo na naman sila. Dati doon sa amin, panay takbuhan, gabi man. Nagka-engkwentro yung mga rebelde at saka mga army yata yun. Nakatakot nga. Hay. Sana okay. Be careful mga guys. Lalong lalo na sa mga taga Sergio Osmeña, be careful kayo dyan. Hirap sitwasyon sa lugar natin ngayon. Bye bye guys. Idlip muna ako saglit. Magbukas pa naman ako ng tindahan bukas ng maaga. Thank you. Bye bye.